Ah, sa buhay. Ah, mahirap ang buhay ngayon, so mahal ang bilihin. Anong advice mo sa ating mga kababaihan? Tulad mong ina, bilang isang an- ina ng tahanan, katulad mo, ulirang ina.
Siyempre, kailangan natin magsipag, lumaban tayo sa ating... Ay, dati baka makakita yung ano ko, ha?
Hindi alam nilang dati kang bold star.
<laughs> Kailangan natin lumaban dahil tayo ay sa atin sila umaasa.
Oo.
So kahit anong hirap, ilaban lang, ilaban lang natin ang buhay.
Oh, kaya yung itsura mo kasi talaga dapat ilaban yan, ilagay yan sa West Philippine Sea. <laughs>
Ay, hindi naman sa Maria. Baka makita kita utong ko, ha?
Ha? Huwag ka mag-alala, hindi yan makikita maitim.
Iniingatan ko talaga to.
<laughs>
Ay, Diyos ko Lord.
Buti kung maputi yan. Hindi, kasi alam nila, ay, pinkish-pinkish. Pero pag mga ganyan, mapagkamalang kalamansi.
Pero in, fair, in fairness, ang blooming mo ngayon, ha?
Ha?
Ang kenis-kenis mo, ha?
Eh, ganun talaga pag yumayaman. Ah, char.
Eh, baka, baka naman.
<laughs> Char na. Ha? Ako nga naghihingi sa'yo, mami. <laughs>
Dami ng bari, ah. Nagulat ako, sabi ko parang,
Oo. O, hindi mo masasabi yung mga ganyan, ano na, akala mo ano yan, pero hindi mo alam, secret millionaire yan, nagtatago lang yan. Oo. Kasi ayaw lang yan ma- mahingan or may mga pinagtataguan.
mahalata, oo. Ayaw mahingan. Yes, nagtatago nga ako.
Oh. Oh.
<laughs>
<laughs> Diyos ko, sa dami ba namang mga ano, talaga magtatago ka, eh, no?
Kaya nga di na nga ako pumupunta doon eh, kasi Diyos ko, baka nagkakaroon ng stiff neck, baka mamaya nandiyan yung maniningil eh.
Oo nga daw, hindi ka raw lumilingon.
Oo, syempre.
Sabi ko, pag ganun, panain nyo. <laughs>
Sabi ko, pag may sinisingil ako, bilisan ninyo, kulira kayo, kaya mahuli ako dito.
Pag mga ganyan, dungga ba? <laughs> Ay, I speak mo, para talaga malalaman niya, ay, parang nahilo ako ah. <laughs>
Sa pag pumunta ako doon ng linggo, pinapautang ko sa kanila yung mga, ano, mga tanglad ko.
O, ala, ah?
Pag, siyempre, magkano lang sisingilin ko? one eighty, one twenty, tapos ang sisingilin sa akin twenty mil.
Oo.
Baka bilisan ninyo, kaya pag mahuli ako dito.
Oo nga, ano yung mahirap dyan eh, no? So, ano advice mo sa mga nangungutang na hindi nagbabayad?
Magtago ng malayo.
Ah, magtago para hindi talaga.
Oo.
Eh, kagaya mo, nagtago ka.
Oo, nagtago ako talaga, grabe to.
<laughs> Ay, Diyos ko, nakakaloka. Pero ang importante,
Ngayon, paano na, paano na ako dito makatago kay binidyohan mo ko? Alam na nila ako, hanapin nila ako dito.
ayun na nga lang, oo. Hindi, ang importante, ah, ano ka, I mean, willing ka magbayad in the future, paunti-unti.
Ay, mahalaga. Yes! Bigyan lang nila ako ng konting uh, distance. Oh,
Distansya, ano yun? Driver? <laughs>
oh, Diyos ko Lord. Bigyan nila ako ng konting panahon. Yes.
Panahon, oo. Ah, kagaya ng pagbigay mo ng panahon sa ngipin mong naiwan, isa na lang.
Oo, nilalaban ko yan.
<laughs> Oo.
Dahil yan talaga yung pang-ipit ko sa ulo ng asawa ko.
Pero naman, sana kung bibigyan ka nila ng panahon, bigyan mo rin yung panahon sa sarili mong maligo naman.
Naliligo ito, mukha lang dinaligo kaya nag-iripak ako.
<laughs> Ah, naligo yan. Ah, okay. Sa bagay kasi ang sabon niya kasi.
Ito na, et, ito na yung ligo ko, ito na yun.
Ang sabon niya kasi glutathione black. <laughs>
<laughs> Ay, Diyos ko, Ginoo ko, Star.
There you have it, ladies and gentlemen, the one and the only Elsa Mokia. Follow and subscribe to her. Thanks, guys, and God bless.